Alright, I'm here with former two-division world champion Gerry Peñalosa, a good friend of mine. Gerry, isa sa mga una natin pag-uusapan, of course, is yung bata mo. Ang isa sa mga pinakamainit na prospect ngayon sa boxing ng Pilipinas. Walang iba kundi si Kenneth Llover. Alam mo, champ, maraming interesado kay Kenneth eh, di ba? Andun yung Ohashi, andun yung Treasure Boxing, at meron pang mga ibang international promoter na naging interesado. Hindi na natin sila babanggitin. Pero yung mga lumabas, yun nga, Ohashi, Treasure. In the end, you had a deal, you actually signed Kenneth Llover to a deal with Kameda Promotion, sila Koki Kameda ng Japan. So I guess the question ng marami dito and marami ring nagulat kasi nung lumabas na interesado ang Ohashi, parang, uy, big name, big brand, punta kayo ng Ohashi. And then nagulat nung nagkaroon na ng deal, nilabas natin, di ba? You actually went to Kameda. So, sagutin lang natin yung tanong, bakit kayo napunta sa Kameda?
First of all, lahat ng mga nag-offer, parehong malaking company yun. Mga baga, overqualified yun. Capable yun makabigay ng break kay Kenneth. So, reason why Kameda promotion tayo pumunta. Una-una, para sa akin, as former boxer, yung Kameda Promotion owned by the Kameda brothers. So, parehos lang boxer. So, nakaintindi sila about boxing. O naintindihan nila about life ng boxer. So, I think it's a big factor yun, big plus. And then next is nakita ko yung ano, makabigay din sila ng oportunidad. May TV sila, may mga sponsor sila. So, and they know about boxing. So, doon, as naghanap tayo ng co-promoter, so yun. Hopefully, praying, ano, hoping na with the guidance of our Lord, makabigay ng karangalan si Kenneth sa ating bansa.
Champ, naging malinaw ka naman from the very beginning, di ba? Sabi mo, gusto mo ng plano. Ayun ang hinahanap mo eh, kasi more than the money, kumbaga, gusto mo si Kenneth malatagan ng, kumbaga, ng pathway to a world title shot. So, correct me if I'm mistaken, ang deal niya, was it like 15, 18 months and a 3-fight contract, tama ba? It's a 3-fight contract that you've landed with Kameda. So, dun sa 3 fights na yon, ano ang napag-usapan yung plano with Kameda at napapayag ka nila na, ano yung nilatag nila at napapayag ka nila na doon pumunta si Kenneth Llover?
The good thing about Kameda, eh, nakikinig about mga suggestion natin. Baka i-consider nila palagi. As co-promotion sa kay Kenneth, baga gusto nila makipagtulungan. And then, aside from that, hindi masyado tali si Kenneth unlike sa ibang promotion. Gusto nila 5 years contract. So, okay naman yun. Pero naghanap din ng mas okay pa talaga. So, may nakita akong Kameda promotion na pumayag sa mga baga gusto rin natin mangyari. Na let's say inside 2 years magbigay ng break or world title yung promotion nila. So yun ang assurance. So aside that, hindi ganun katagal yung kontrata. Kasi kung hindi man tayo magkaintindihan, and then okay lang dahil baga hindi ganun katagal yung kontrata natin.
Maikli lang. Oo.
So at least hindi masyadong tali.
So, ang hinahanap mo kasi talaga is, of course, yung path to a world title. So, dun sa naging short to say, I mean, I guess it's safe to say na itong naging deal nyo sa Kameda, in that three fights, makakalaban ng world title si Kenneth. Tama bang isipin yun?
Tama, tama. Part sa contract, kailangan na inside 2 years magkaroon siya ng world title kasama doon. So, and then, in fairness naman sa ibang promotion na gusto rin kunin si Kenneth, hiningi ko yan na give me assurance na hindi lang tayo may kontrata na baga hawak niyo si Kenneth and then walang mga baga pangilang laban, pangilang years sa kanya mabigyan ng break. Although, nag-explain naman sila na hindi ganun kadali, baga lalo na sitwasyon ngayon na yung mga champion na Japanese may mga schedule fights. So, okay, naintindihan ko naman. So, yun. But like sabi ko, pumunta ko ng Kameda Promotion dahil binigay nila yung mga demand ko at saka assurance. Aside sa medyo, sabihin natin na malaki-laki naman yung kikitain ni Kenneth.
Total, binanggit mo na. Hindi mo naman kailangan sabihin yung numero. So, very happy naman ang team sa magiging premyuhan ni Kenneth doon sa next three fights niya sa Kameda.
Lahat naman diyan Transparent ako kay Kenneth. Before ko naman na nakipag-usap sa Kameda, sinabi ko na na ito yung mga demand natin. Pag ibigay ito, and then good as okay na tayo. So, although sinabi naman ni Kenneth na kung ano yung baga magustuhan natin, since nga, sabi niya na mas alam ko daw. Okay, so at least sabi ko naman, lahat naman mai-open ko rin sa'yo eh. Kasi ikaw naman yung pipirma naman eh. Pero i-guide kita kung ano yung best for you. Financially, and then sino yung makabigay ng break at makabigay ng baga title fight para sa career mo.
Actually, Champ, napag-usapan na natin yung mga hinahanap mo eh sa magiging co-promoter mo. Pero si Kenneth himself, ano bang hinahanap nung Kenneth Llover sana sa isang magiging co-promoter para sa kanyang boxing career?
First of all, si Kenneth kasi nasa ibang level na ngayon eh. Baga, nandun na sa stage na ilang fights na lang ang kailangan. Kailangan na niya mabigyan ng break. And then, yun ang kailangan natin na magtutulungan eh. So, sa situation natin ngayon sa Pilipinas, hindi ganun kadali na mag-promote na isang title fight. Siyempre, of course, magastos.
Correct.
And then, hindi ganun kadali kumuha ng mga sponsor. So, naghanap tayo ng baga kaabay na makatulong sa atin. And then, yun, dumating yung Kameda. Good thing about it, matagal ko na silang kaibigan. So, nung nag-usap kami, nagkaroon sa, nag-send na ng feelers na interested sa kay Kenneth. And then, yun. Nag-ano kami, taga nag-meet sa gitna. And then yun, hanggang boom. Ito na. Hopefully, na ano, with the partnership ng Kameda Promotion, mag-champion si Kenneth.
Alam mo, Champ, ang ganda ng mga huling pinakita ni Kenneth. Hindi ko na masisi yung mga Hapon eh, kung bakit nila gusto makuha itong batang to. Unang-una, dalawang beses lumaban sa Japan, dalawang beses nanalo, dalawang <laughs> beses via stoppage pa in the first round. So I guess next question ko na, last question ko about kay Kenneth. What's next for him? Kailan? Anong plano ngayon for Kenneth Llover?
May schedule sa September 20 sa Nagoya, Japan. Ano yun, gitry nila ngayon sa Kameda Promotion na ipa-approve sa boxing body ang number one na contender. Kung sino yung manalo, since bakante yung number one contender ngayon sa IBF. So, whoever win sa kalaban niya sa next fight, ay automatic magiging number one. Given na ma-approve ng boxing body. If not naman, mayroon ding number 2 o bakante rin. So, at least, hindi man number 1, number 2. And then, if ever, mabakante man yung belt na sa ngayon, hawak ng isang Japanese. So, Kung matuloy man yung mga sabi-sabi, yung reigning champion ng Nakatani na lalaban kay Inoue, and then yung weight na yun ng bantamweight, maiwan niya, and then nakaposition si Kenneth, either one or two, at least kasama siya sa elimination if ever magkaroon man ng ano, eliminator.
So kumbaga, in short, it could be a title eliminator directly to a world championship or a two-step eliminator. Ayun yung susunod for Kenneth. Tama ba?
Hoping, hoping and praying na i-approve ng boxing body.
Okay.